Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Sinuyod ng OVP Bicol Satellite Office ang marami pang bayan sa Bicol Region upang maghandog ng gift packs na naglalaman ng bigas at grocery items sa ating mga kababayan. Kung saan sila nakarating, saksihan natin sa ulat ni Maribeth Adlawan.
Namahagi ng food packs ang OVP Bicol Satellite Office sa 1,000 residente ng Albay bilang pasasalamat sa ika-89 na anibersaryo ng OVP. Kabilang sa mga nakatanggap ng munting handog ang mga senior citizens mula sa bayan ng Rapu-Rapu, Pio Duran at Malinao. Nahandugan din ng food packs ang 1,000 residente mula sa bayan ng Bato, Baras, Gigmoto, Panganiban at Bagamanoc sa probinsya ng Catanduanes. Matatandaan na kabilang ang probinsya ng Catanduanes sa labis na naapektuhan sa pananalasa ng Bagyong Pepito noong Nobyembre. Kaya't kabilang sila sa mga naging prioridad na mahandugan ng maagang pamasko ng OVP. Tumungo rin ang OVP Bicol Satellite Office sa isla ng Calaguas upang magbigay handog sa mga labis na nangangailangan sa nasabing lugar. Benepisyaryo sa aktibidad ang mga mangingisda, magsasaka, copra workers, at maging ang mga pamilya na apektado ng Bagyong Pepito. Ako po si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Vice President Inday Sara Duterte dinaluhan ang Thanksgiving activity ng OVP Cagayan Valley Satellite Office. Ang mga naging aktibidad, tunghayan sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang ng mga ulat at impormasyon. Maraming salamat!